Apat na nakalalasong mga gawi sa pagsasalita na maaaring sumira sa mga relasyon at lumikha ng negatibong karma. Number 1. Pagsisinungaling. Anumang uri ng panlilinlang kasama na ang mga white lies ay sumisira sa tiwala at karakter. Magtalaga sa katapatan upang bumuo ng mas matatag na mga relasyon. Number 2. Pananalitang makasira sa ugnayan. Ang mga salitang lumilikha ng alitan o drama ay nakakasama sa mga relasyon. Iwasan ang tsismis at ang paninira sa likod ng ibang tao upang mapanatili ang pagkakasundo. Number 3. Malupit na pananalita. Ang bastos o nakasasakit na pananalita ay nagdudulot ng kalungkutan at nagpapababa ng pagtingin sa sarili. Magsalita ng mabuti at iwasan ang mga salitang nakakasakit sa iba. Number 4. Walang kabuluhang daldal. Ang walang saysay na usapan ay nag-aaksaya ng oras at enerhiya. Magtuon sa makabuluhang mga pag-uusap upang mapagtibay ang positibong koneksyon. Piliin maging matalino sa iyong mga salita at lumikha ng mas mabuting buhay para sa iyong sarili at sa mga nakapaligid sa iyo. Tandaan, ang iyong mga salita ay maaaring makabuti o makapanakit.